Proposed or recommended a budget of two point zero three seven billion for the O V P uh, appropriations yesterday recommended, to be exact, seven hundred thirty-three one hundred ninety-eight million pesos, which means uh, merong cut of one point two nine three one five nine billion pesos. At ang uh, reduction na yan ay ililipat po sa dalawang ahensya.
Narinig din namin na merong defunding, i-defund daw ang Office of the Vice President budget. Narinig din namin na posibleng piso lang ang ibigay na budget sa Office of the Vice President. Handa kami, handa kami, handa ako sa Office of the Vice President na magtrabaho kahit ah, walang budget. Maliit lang yung opisina namin, maliit lang yung operations namin, kaya kayang-kaya namin na magtrabaho kahit ah, walang budget. Alam
Ganahan silang makapag-aral. Kasi pag ang bata ay gutom, malikot, hindi nakikinig during discussion, kung siya ay busog, syempre, yung attention span niya ay medyo okay. Malaking tulong yung PanSarap kasi po feeding program nasa low status po, mga mahihirap.